Good, good evening guys sa ating lahat. Ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Meron ako dito guys, kinalikot to. L G na dual inverter. Yan. Ang error nito guys, ano, uh, C eight zero five. Pero hindi ito yung board ah. Ito yung kakahuyan ko. Yung i-repair ko. Binunot ko na yung ano eh. Naging problema niya ito oh. Yan, mosfet. Shorted. Kahuyin ko to. Ito yung kakahuyan ko. Yan, kahuyan ko yan guys. Ito, bunutin ko muna to. Yan. Ngawi tayo ng ano, mosfet. Mosfet. Kahuyin natin to. Yan. Tapos yung fuse. Fuse din guys. Kasi nag-short ang ating mosfet. Matik na guys. Sira ng ating fuse. Fuse natin, putok na. Yan. Mm. Mm-hmm. Yun. Fuse natin oh. Tapos yung mosfet natin dito. Tingnan natin kung goods pa to. Yung mosfet na to. Yan. L G to guys. L G. Ah. Iyay. Sugatan na. Hirap talaga tong L G to. Dumidikit yung kailangan pang paluin eh. Hmm. Yan. Dumidikit kasi guys. Yun oh. Yun. Uy. Ko, tumabingi pa. Kala ko nabasag. Ayan. Ito yung nabunot ko oh. Na mosfet. Yan.
Checking ko muna to ah. Kung good. Nakadayod tayo, nakadayod. Baliktarin natin. Yan, goods. Buzzer tayo guys. Buzzer. Wala, wala. O, itong isa guys, oh, na binunot ko oh. Tingnan niyo to, ito yung sira. Ayan oh. Yan, shorted yung ano natin. Yan oh. Shorted siya guys. Itong, itong mosfet na to oh. Ito yung good. Yung fuse natin. Yan, okay. Ang ano guys, ang kakabitan ko niyan dito, L G, L G din. Binunot ko na kasi to. Hindi ko tuloy napakita. Pambihira kasi yung cellphone ko. Biglang nag-update. Kung kailan nag-record ako. Nag-update bigla. Wala tuloy. Yan, ito ay ano ko na to ha. Tingnan natin to. Yun.
Han, hindi mo ba pwede tanggalin tong mga to dyan at ilipat mo dyan sa iyo?
Ano.
Itong mga nakasabit dito?
Yan mo lang yan.
Nabunot na eh.
Tingnan natin to. Tingnan natin to. Hmm. Importante guys, meron tong ano. May sapin sa ilalim yan. Mamaya ibalik ng ating tinanggal ng tropa natin, tapos nakalimutan ilagay yung pinakaano niya, sapin. Puputok yan guys. Karoon ng short yan. Short, magiging shorted ang ating board yan. Ito, hinangan ko muna to. Ito lang yung shorted niya. Yan. Okay. Tapos yung fuse. Fuse natin oh. Dito yan nakakabit. Fuse. Hmm. Yun.
Ay. Yan. Okay. Alright. Testing ulit natin to guys. Testingin ko to ha. Tingnan natin to kung may shorted pa siya. Tingnan natin to. Ito yan eh. Eh, ano ko muna to. Yan. Yan muna. Yan. Lagyan natin reactor. Sa reactor nito, bira, walang reactor. Saan na ba yun? Ang wire ng reactor. Yun, ito pala. Ito pala guys, oh. Yung wire niya. Eh, ano na lang to. Ah, jump, ano ko na lang. Tusukin ko na lang. Yan, yan, yan. Yan. Check natin kung may shorted guys. Dito sa ating line neutral. Tingnan natin guys ha. Dapat wala tayong marireading dyan. Ayan oh, tumatakbo-takbo. Dapat mawala yan. Yan, wala na siya oh. Ayan, wala na. Dito yung shorted kanina guys oh. Ito siya yung mosfet. Yan, wala na siya oh. Yan, sa mga ganitong ano guys, madali nyo lang i-trace pag wala siyang power. Yan. Shorted pag pumutok ang fuse natin guys. Yan. Mga tropa natin oh. Tropa natin mga ngalikot. Check nyo muna ang fuse. Pag pumutok, matik na yan. Primary, pumunta na yan dito oh, sa diode natin oh. Itong apat na to oh. Apat-apat. Dalawang diode nito. Check nyo kaagad to. Primary niya. Itong dalawang gitna. Yan. Yan. Pagka ano yan, pagka may short dito, Puputok talaga ang ating fuse or ito, mosfet. Itong mosfet natin. Katulad niya, no. Makadugtong kasi yan eh. Makadugtong yan sila yan, no. Positive ng ating output. Secondary na to. Yan, kaya pag short to, puputok talaga yung ating fuse. Buti di nadamay itong diode, oh. Itong diode na to. Yun lang guys. Tingnan natin ako mag-power. May ilaw na pula to. Ito, oh. Yung ilaw na to, oh, pula. Iilaw yan. Na, isaksak ko to ah. Isaksak ko muna. Tingnan natin kung sumabog. Tingnan natin kung sumabog ah. Tanggalin ko muna to. Yun. Dapat sa harap na lang ako. Dito na nga lang. Tanggalin ko na nga lang to. Para di mahirap. Ito na lang guys, tanggalin ko. Makita natin. Yan. Ito. Lagyan natin ng supply to. Saan ba yung aking... Naku, nadala yata nila pati yung ano ah. Yung testing ko ah.
Hmm?
Yung pang-testing ko, nadala yata. Nakalakal yata. Oo nga. Nasama nga nila. Nasama nga nila dun. Tingin nga kung wire dyan isa. Dyan, dyan sa ilalim oh. Akin na nga.
Anong wire?
Diyan, ganito oh. Uy. Shh. Nandyan sa ilalim ng lababo, ganito. Puti. <coughs> Ay, ito pala oh.
Yan ang balot.
Ito, ito, ito. Yaman na. Yan, ito pala. Tingnan natin to guys. Tingnan natin kung mag-fire in the hole to. Yan. Ito yung brown niya, line. Tingnan natin kung mag-iilaw yan. Mag-power. Na, ito ha, ilaw na to oh. Pula. Tingnan natin kung mag- mag-ilaw yan. Wala naman ako shorted na didetect. Yan. Fire in the hole.
Mm. Okay. Yun. Nag-ilaw na guys, oh. Ayan. Oh. May power na tayo. Yan, nakachamba tayo guys. Oh. Yan oh. Tsambahan. Tsambahan natin guys. Nag-blink lang yan kasi wala tayong sensor. Yan oh. Pagtingin pala ng error nito guys, hindi alam ng ibang tropa to eh. Lalo na sa mga bago natin tropa. Pag walang lumabas sa indoor na error, dito nyo tingnan guys oh. Sa outdoor niya. Ayan, tingnan nyo oh. Oh, tingnan nyo ha, maigi. Oh. Tingnan, tingnan nyo kung ilang blink yan. Umpisa tayo. one, two, three, four. Oh, one, two, three, four. C H forty-four error yan. Yan oh, C H forty-four. Oh. Bilangin nyo lang yung blink. Minto. Isa pa. three, four. Hinto. three, four. Yan, C H forty-four sensor yan. Yun lang guys, kasi yung iba walang ano, hindi pa na, walang idea kung paano tingnan, walang error sa indoor. Dito nyo tingnan sa labas, sa outdoor, yung lead lang na blink, makikita nyo ng error dito kung ano talaga yung error niya. Yun lang, yun lang guys. At salamat sa Diyos. Sana may nakuha ang idea yung ating mga tropa dyan na mga ngalikot na bago pa lang sa mga ano, uh, L G, bago pa lang sa L G troubleshooting. Okay. Salamat sa Diyos at ingat tayong lahat. Magandang gabi sa ating lahat.